At dahil nga sa inako ni Terra ang kasalanan na hindi naman talaga sa kanya, ginawa lang naman niya ang bagay na iyon dahil naaawa siya sa kanyang mga kapitbahay na walang makakain. Subalit, sa huli pala ay siya rin ang mapapahamak. Kaya naman sa mismong birthday niya siya ay nagdasal at hiniling niya habang hawak-hawak ang cup kung saan gustuhin na lamang niya na maging isang superhero dahil naaawa siya sa kalagayan ng kanyang mga kapitbahay. Nalulungkot nga itong si Terra lalo't nakita nga niya na ngayong nakakulong siya, sino pa ang magtatanggol sa mga ito? Tiyak na lalo siyang pahihirapan ni Emil. Samantalang itong si Emil, sinisigurado naman na talagang makulong na nga siya ng tuluyan at hindi na makalabas dahil alam niya na balakid si Terra sa kanyang mga plano. Subalit ngayong dumating na nga ang kapangyarihan nga nitong si Terra ay wala na nga makakapigil sa kanyang tadhana dahil talagang ito na ang magiging way para tuluyan ng matulungan ang mga tao doon. Bukod pa roon ay nagigising na nga itong si Pirena para gabayan siya at para ibalik na rin sa Encantadia dahil kailangan-kailangan na nga siya. Si Pirena kasi ang magtitipon sa mga sangre upang sanayin ang mga ito dahil alam nito na walang ibang makakatalo bukod sa anak nga nitong si Danaya na si Terra. Siya ang natasan kaya siya ay naroon sa mundo ng mga tao at ngayon gising na siya ay magkakaroon na nga ng pag-asa ang lahat. Nabuhay na rin ng loob itong si Flamarra dahil sa pag-aakala niya na patay na nga itong si Adamos. Ngayon ay kukumprontahin niya itong si Imaw at si Imaw ay wala na ngang magagawa kundi sabihin dahil ito na ang takdang panahon ngayong patay na ang Ado nga na kinikilala nitong si Adamos.